Sudan for today. Pritong talong, beans, and balik-balik nga bulinaw. Isawsaw sa patis nga daghag sili, and then kamuton ug kaon. Lami eh. Mga gana jud kaon ang sili eh. Basta naay sili ang sudan, wala jud, lami kaayo. Hmm. Labi nag-init. Kinamot na lang ta. Ngaon ta ninyo.
Amoy ko.
Mm.